So yun guys, kumusta? Bali, ngayon na naman ulit tayo mag-vlog ng ganito, yung nagsasalita tayo. Bali, balik naman tayo sa ganitong pagbablog guys, kasi yung mga content natin tong mga nakaraan, eh, nahirapan na tayo kasi masyadong busy tayo. Actually, mayroon tayong mga napupuntahan na mga magagandang tanawin dito sa amin, pero hindi ko na nabablog kasi yung content na ginagawa ko itong mga nakaraang mga video, bali mga umabot siguro na 20 video yung nagawa natin, yung hindi nagsasalita, yung inspirational video. Kaso stop muna ako sa mga ganong video guys. Mayroon sigurong mga nagtataka na na narinig na naman nila yung boses ko. Ganito kasi dati yung ginagawa ko mga video guys. Balik na naman ako sa ganito. Kasi na ano ko sa mga video ko, yung mga previous video ko pa rin yung mga pinapanood nila, yung mga old video ko, yung mga ganito, yung mga nagsasalita. Kaya balik ako sa ganito. Bale, na-inspire kasi ako guys doon sa kasabayan ko nagba-vlog. Bale, nagsimula kami sa 1,000 subscriber siguro yun. Pero ako, nasa kwan pa lang 3K mahigit. Pero okay lang yun guys. Pero yung kasabayan ko kasi, kaya gumawa rin ako ng mga content nung katulad ng ginagawa niya. Yung si Kwan guys, kung napapanood niyo siya, si Kwan, si Geraldine, pero pinalitan niya yung YouTube name niya ng Hardinerang Pinay. Mali, nasa 25K na yata siya ngayon. Halos nung naano ko siya guys, nung nakasabay ko siya, nasa kwan siya, 2 point something lang siya yung subscriber niya, 2 plus, 2,000 plus. Pero ngayon biglang nag-boom yung channel niya. Kaya gumawa rin ako ng kwan guys, ng video katulad ng ginagawa niya. Tulad nila kwan ni Gayem Ben, mga ganong video guys yung ginagawa nila. Gumawa ako ng mga kwan, mahigit kwan siguro, mahigit 20 video katulad sa kanila. Pero napansin ko guys sa kwan ko, sa mga previous upload ko ng mga ganitong video, eh yun yung mga pinapanood sa akin, kaya bumalik ako. Ito na naman yung una. Pero noon guys, nung nagsisimula pa lang ako, ganun din yung mga video na ginagawa ko katulad nila Gayem Ben. Pero masyadong busy kasi tayo sa trabaho. Bali, napakahirap kasi gumawa ng mga ganong video guys. Marami kang oras na mako-consume sa mga ganong klaseng video. Tapos yung pag-edit na naman. Samantalang tayo guys, kung wala sana tayong ginagawa, yun lang talaga ang ginagawa natin, yung pagbablog na yung mga ganong video. Okay sana. Pero meron tayong trabaho guys. Kaya bihira lang ako maka ano ng mga ganong content. Mas marami akong nagagawang content sa mga ganito guys. Pero ganun pa rin naman guys yung mga gagawin nating mga video, tulad pa rin ng dati about buhay probinsya guys. Pero hindi na ganun ka cinematic na yung mga kan lang, yung hindi tayo nagsasalita, maraming clips na ginagawa. Hindi na natin kaya yung mga ganung video guys kasi 2 linggo lang kasi yung guys yung bakasyon ko paggagawa ng video. Bali magtrabaho ko ng 14 days tapos 7 days na na bakasyon. Yung 7 days kasi na yun guys, parang nakukulangan ako. Yung mga video na nagagawa natin ay hindi natin nakukuha yung mga saktong kanya, saktong ganda ng kuan ng video. Kaya balik na lang ako sa ganito. Tsaka hindi natin maano guys, maano sa yung mga tanim natin, hindi natin masikaso. Alangan naman iba-vlog natin yung mga tanim natin na kuan na ang pangit, hindi naasikaso kasi nga busy tayo sa trabaho. Ganun pa rin naman guys, mga buhay probinsya pa rin yung mga iba-vlog natin. Katulad nung dati, yung mga pinapanood sa akin talaga ng video ko, yung mga ganong video ang gagawin natin ulit. Mga adventure, ganun. Pero lagyan pa rin natin ng mga cinematic. Ginawa ko lang tong video na to para kuan maano yung mga nanonood sa atin. Baka yung mga inaasahan na nilang video natin na i-upload pa lang natin eh mga ganong video ay hindi na po. Asahan nyo po lahat ng video ko na kuan na i-upload natin ay ganito na, meron na tayong mga kuan, nagsasalita na tayo. Sa mga bagong kaibigan ko pala dito sa YouTube, yung mga nakilala ko dun sa mga ganong video, maraming maraming salamat po sa suporta. Sa mga nagko-comment po sa akin, sa lahat ng video ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Lahat mga nagla-likes, comment, tapos mga bagong subscriber natin, maraming salamat po sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin suportahan tong channel ko. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.